Yan, mga idol, biyahe muna tayo ngayon. Driver namin si Boss Andy. Si Boss Dick. Siyempre, nandito tayo mga idol. Punta tayo sa PGH. Sa Quiapo ang daan natin, Quiapo. Wala si paring Natoy. Oh, ang may yan. Hatak oh. May hatak oh, dami oh. Oh. Malapit na tayo sa Isetann. Oh, pailalim tayo sa may Isetann mga idol. Ay, sa taas, Isetann yan. Pailalim na, pailalim. Yung sa taas na yan, papuntang Cubao, Santa Mesa. Ito, papuntang Quiapo. Baba, oh, sa ilalim tayo. Oh. Yun, pag ano, Isetann. Oh. Yan mga idol, sa Quiapo na, sa Raon. Pili kayo mga speaker, dami. Helmet. Oh, mga panggamit sa guard. Gwardiya. Yan. Quiapo, Quiapo, Quiapo. Raon Shopping Mall. Oh. Raon Shopping Mall. Yan, gusto mong bumili ng speaker, dito lang sa may Raon Shopping Mall. Ito naman, kanto ng Gil Puyat. Raon pa rin yan. Dami mga pulis mga idol, oh. Dito, oh. Operation. Oh. Nasa simbahan ng Quiapo tayo mga idol. Simbahan na ng Quiapo. Yan. Simbahan ng Quiapo. Ah, ito yung Mercury. Ayan, shooting oh. Shooting ba yan, idol? Ah, Channel 5. Ayan, Quiapo. Simbahan. Papakasalan daw ni Jake sa lahat ng simbahan. Wag lang sa Quiapo. Ah, Jake. <laughs> Yung mga native product sa Quiapo. Wala. Nasa Ayala Bridge tayo mga idol. Ayala Boulevard Bridge. Diba? Quiapo. Wow. Tao. Pago na mga idol, pago. Ikot, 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 pababa. SM Manila. SM Manila mga idol. Exit saka entrance sa SM Manila. Traffic mga idol, traffic. Go na mga idol, go. Haba ng traffic. Haba ng Yakult, oh. Atras. Standby muna. May umatras na Yakult. Okay ka ba dyan? Mga idol, nasa Taft Avenue na tayo mga idol. Ayan yung PGH sa tapat. Salamat mga idol sa panonood. Nandito na kami. Nagbababa pa.